Hello po, magpe-prepare po ako ng pagkain ng aking apo. I-blender ko po yung kanyang pagkain. Mag-blender na po ako ng ito. Para mapino. Dito ako sa maliit na blender. Tingnan ko po. Pino na. Hindi pa ano. May buo pa. <clears throat> Naka-blender kasi ang pagkain niya ng apo ko. Hindi pwede sa kanya yung ano, solid ba? Kailangan durog. Peter. Saglit lang, ate, malapit na. Kumain ako, sardinas ang ulam ko. May sardinas ang ulam ko. Tapos, di ko pa nga naubos yung pagkain ko eh. Kasi ito pa yung pagkain ko eh. Tapusin ko lang bago ko pakainin si Ate Nadine.
Ang ulam ko eh sardinas, ginisang sardinas na may ito, sotanghon. Miswa yata ito eh. Bigay sa kabila. Hindi na kasi ako nagluluto ng ulam. Kasi magluluto ako, ako lang naman ang kakain. Kasi yung isa tulog. Saka hindi kinakain niya mga. Opo, saglit lang. Ayan na, malalapit na si mamang kumain. Ay, tapos. Hindi pa magaling yung singaw ko. Kaya sa gabi tinatanggal ko. Kaya lang, pag ginabit ko naman, panibagong sakit na naman. Kala ko may tao. Eto na. Kumain lang si mama.
Pag binubuhat ko, sira lahat ng mga sapin niya. Kasi naiipit lahat. Naiipit ng paa niya. Kasi yung paa niya nakasalbid. Yan o, ganyan. Nakaikis. Na. Kaya lahat na sapin niya, tangay lahat. <clears throat> Teka, tali ko muna ang buhok mo, ha? Ayusin ko muna buhok mo. Haba na kasi ng buhok nito. Ano kaya yung tali mo dati? Yung, alam niyo ba yung ano nito? <coughs> Yung laway niya napupunta sa buhok niya. Nakukulot yung laway o yung buhok niya. Dito, oh. Kasi pag lumiyad, di ang mga buhok niya napupunta, ay, ang laway niya napupunta sa buhok niya. <laughs> Lipat ko kaya yung picture. Ay, cellphone namin. Teka, ilipat ko muna. Kasi para harap niya ang... Hello. Gandang tanghali. Pakakainin ko na siya. Kasi nag-alboroto na. Siguro narinig niyo yung boses niya. Nag-alboroto na siya eh. <clears throat> Kaya sabi ko, kumain ka na. Peter, nag-akyat ka na naman dyan sa higaan ko. Na. Ay! <laughs> Binubuga niya na naman kasi yung ano niya, kinakain niya. Sa araw-araw po na pagkain ito, ganito po kami lagi. Kasi siya lang naman binablog ko eh. Minsan, sa labas ako ng bahay, pag may ano ako, pinupuntahan, bablog ako ng konti. Pero mostly, karamihan itong apo ko. Sana tuloy-tuloy na yung magandang panahon. Hindi ko nga pa ulit naakyat yung bubong eh. Kahapon inakyat ko yan. Kasi tulong-tulo na yung butas ng bahay namin. Yung sa labas ba? Yung nasa labas yung ano, pinadugtong ko. Kasi yung bubong nasira na. Tinakpan ko lang. Hindi ko napalitan ng yero. Wala pa tayong budget. Alam niyo naman, solo parents. Nag-iisa lang ako sa buhay ko. Walang katuwang. Kaya nag-aantay lang ng blessing. Blessing ni Lord. <clears throat> Kung mayroon. Teka. Pag may buo kasi na <clears throat> ano niya, napunta sa kanyang ilong. Napupunta sa kanyang ilong. Yan o. Pumunta sa ilong niya. Pag wala kumakain to, pag yung mayroong, ewan ko paano, bakit napunta sa, nalabas sa ilong.
Hindi, mayroong bukas eh. Hindi ko na pino lahat. Kaya nag-ano siya eh. Napupunta sa ilong niya. Ayun o. <laughs> Ganito po kami lagi. Hindi ko mapaliguan kasi malamig. Kasi minsan napaliguan ko to. Kasakit. Punas-punas na lang. <clears throat> Nung nagkasakit ito, halos isang buwan. Kaya hindi ko na ano, pinapaliguan. Yung buong kanin na pupunta sa ilong mo. <laughs> Bukas ng gabi. Ay, bukas. Mamaya. Doon ka na sa dadad mo, na? Doon ka na muna, ha? Kasi Friday, walang pasok yung ama. Bukas. Pasok nun sa linggo na, pero half day lang siya sa linggo.
Baka pumunta ako mamaya sa kabila. Doon naman sa kabila, sa isa kong anak. Sa first doon. Baka dumating yung apo kong isa, doon kami matutulog. Dito kasi, may allergy yung apo kong isa sa pusa. <clears throat> Nang pumunta yun ng birthday ko, naku, na-allergy. Nagpantal yung gilid ng mata niya. Una, nangati muna yung ilong. Tapos pag nangati na ilong, pati gilid na ng mata. Damay-damay na pag yung inano ng allergy. Ewan ko dun sa bata ngayon. Nang baby yun, sagana naman sa walang pinalampas yung inano na mga inject para sa katawan ng bata. Nang lumaki, napakaselan. Napakaselan kung saan yung sagana sa mga itinurok noon. Mas maigi pa yung mga walang itinuturo, kundi yung sa center lang na ibinibigay na mga pintawan, maigi pa siguro yung ganon. Eh, yung apo ko, eh, nag-private pa yun. Diyos ko. Tapos, oh, ganyan paglaki, ang daming napakaselan. Allergy. Ayun. Dapat nga pag nandito, may mga pusa kasi kami. Mag-face mask. No, mag-face mask si Andy. Na. Ayan. Yung haba ng bakasyon. Hindi umuwi yun dito. Wala kasi dito yun eh. Nasa GenTri, sa nanay niya. Dahil doon ang nanay niya nagtatrabaho, nangupahan sila. Nag-dorm. Doon na rin in-enroll yung anak niya. Eh, di ba halos isang linggo walang pasok. Eh, Na. Kaya halos nakalahati ko na. Madami naman ito sanang pakain. Kaya lang sabi ko, eh, alam niyo naman, hindi naman nagsasalita. Baka mamaya sobra na yung pagkain niya. Baka busog na. <laughs> Baka busog na. Salamat po sa inyong panonood sa aming dalawa. Huwag po kayong magsawang panoorin kami sa ganitong sitwasyon, ganitong vlog. Huwag po kayong magsawa na panoorin kami. Kaming dalawa. Maraming salamat. God bless po. Pa-subscribe na lang po ng aming videos, ng aming vlog. Maraming maraming salamat po. Love you all. Thank you po. God bless.